Hello mga Frenny! Kumusta kayong lahat? Welcome to my channel! Ngayon mga Frenny, no, may kunting i-flex lang ako sa inyo. Ngayon tungkol sa ating panahon ngayon, lahat tayo dumaranas tayong lahat ng pandemic. So pandemic, no? Kumbaga, realization time. Kasi marami tayong naririnig itong pandemic, eh, puro negative ang sabi nila, puro hindi magandang kwento, hindi magandang pangyayari. Pero para sa akin naman, sa kabilang banda naman, mayroon din namang mga positive na nangyayari sa positive side. O, marami nga tayong mga negative na ano, kasi maraming nawalan ng trabaho, maraming nagsara na mga pagawaan, mga factories, mga kung ano-anong business. Pero sa kabilang banda naman, mayroon din namang mga positive na nangyayari sa ating buhay. Siguro ito nga yung tinatawag na realization. Kasi ang buhay ko noon ay talagang work, bahay, work, bahay, work, ganun-ganun lang siya. Mula nung maliliit pa yung mga anak ko hanggang sa nakapagtapos sila ng pag-aaral. So, ganun talaga ang buhay ko. Kumbaga, eh, hindi naman pwedeng tumigil sa trabaho kasi kung tumigil ka, wala ka naman ibang ano, alam na gawin. Kumbaga, hirap din. Hindi ka basta-basta makapag tumigil sa trabaho, lalo't lalo na, lalo na may mga anak ka, may pinag-aaral ka. So talagang andyan yung mag-isip kang mabuti bago mo gawin yung isang bagay. So ngay-, nung mga panahon na yun, talagang ang quality time na sa family, no, wal-, parang kulang na kulang. Kumbaga, lumaki sila na hindi mo sila na, talagang hindi mo sila nasubaybayan araw-araw. Kasi nga nasa trabaho ka. Kasi ang trabaho ko dati, eh, talagang six, six days a week. So, one day, one day lang talaga yung ano ko, rest day ko. So, yung rest day na yun, ah, ang rest day ko ay talagang nauubos lang din sa trabaho. So, kasi pag rest day mo, yung isang araw parang kulang na kulang. So, ang gagawin mo, umaga pa lang pagkagising mo, gawin mo na yung mga trabaho, ganyan, gan-, ganito, ganyan. Eh, alam mo naman ang buhay ng isang inay. So, so ga-, ganon, ganon ang buhay ko more than, uh, twenty, twenty-five years. Ganon lang, paulit-ulit everyday. So, ngayon, no, itong nangyari sa atin pag pandemic, biglaan, hindi natin alam na makulong tayo sa bahay ng ganun katagal. So, yung time na yun, doon mo na ano eh, makikita mo rin yung ano eh, magandang nangyayari. Kasi noon, halos hindi mo makasama yung mga anak mo. Hindi lang naman sa akin nangyayari yun, kasi, kundi marami sa atin ganun kasi trabaho, bahay, trabaho, bahay, ganun lang. So, minsan halos hindi na tayo nagkikita-kita, no, yung family sa bahay. So, kumbaga, Pa, dati kasi may papasok ng gabi, may papasok ng araw, ganun yung time kasi maraming mga call center, ganyan. So, parang hindi na nagkita-kita ang pamilya. Siguro nga kaya nangyari sa atin, no, alam, alam ni Lord siguro na tayo pagod na, masyado ng busy. Kaya siguro ito nangyari sa atin. Kumbaga, pinarealize sa atin na kailangan din naman nating magpahinga. So ngayon, nung nag-lockdown, marami din tayong natutunan at marami din, marami din namang natututo. Marami din, marami din silang, marami din mga tao na na-enhance nila yung kanilang mga talent, no, na dati ang alam nila hindi nila kayang gawin, hindi nila, hindi sila pwedeng gumawa ng ganito kasi hindi sila marunong. Pero nung time na yun, lahat, no, nagkaroon sila, nagkaroon tayo ng time na kung paano natin i-ano ang ating mga talent. Andyan yung natuto kang magluto, natuto kang mag-bake, natuto kang mag-business online. Kasi nung time na yun talagang patok ang online. So, marami, marami sa atin walang trabaho. Alam mo naman yung swerte lang yung no work with pay. Eh tayo, no work, no pay. So, kailangan talaga natin humanap ng mga ibang paraan para naman tayo makasurvive sa buhay, no? So, ganito. So, ngayon, nung time na yun, pati mga ano ko natuto silang mag-bake. Natuto magluto-luto ng ulam, mga ganyan. Kumbaga, at saka yung, yung quality time mo sa pamilya mo, doon mo rin nagagawa kasi nagbabanding kayo, andyan yung nagkukulitan. Yun din ang magandang naidulot, no, sa pandemic. Tapos ito pa, kasi nung mga time noon, nung mga time noon noon pa talaga, kumbaga ako din naman lumaki ako sa probinsya. So alam mo naman sa probinsya, yung mga tao doon, bawat bahay doon, talagang may mga tanim, no, may mga halaman, may mga gulay-gulay sa tabi-tabi. So, nung lumaki din naman ako noon sa probinsya, mahilig din talaga ako magtanim-tanim. Mga bulaklak, alam mo naman sa probinsya, pagandahan ng bulaklak, no, sa harap ng bahay o sa likod ng bahay, sa gilid ng bahay, ganun dati. So ngayon, nung nandito na ako sa Maynila, kasi medyo matagal na rin ako sa Maynila, no more than almost thirty years na. Noon ko pa talaga pangarap na sana magkaroon man lang ako ng maliit na garden, magkaroon man lang ako ng mga tanim-tanim sa tabi ng bahay ko, sa gilid ng bahay ko. Eh nangyari noon talagang busy, walang time, at saka ang bahay namin maliit lang naman, walang rooftop na pwede kang magtanim. So talagang hanggang pangarap na lang muna yung aking ano, nasa isip, hanggang pangarap na lang. So itong pandemic nangyari, so sabi ko, pwede naman siguro magtanim. Na, na-realize ko, bakit hindi ako magtanim dun sa mga, mga, mga empty cans, may mga empty bottles, pwede mo naman i-recycle. Kasi nung time na, na yun, mahirap din bumili-bili ng kung ano eh, kasi talagang may, maano ang pera, no, mahirap.
So ngayon, nag, ano ako, nag-try ako mag-order ng mga seedlings online. Naghanap ako, naghanap nung, nung time na yun, medyo mahirap din maghanap kasi walang mag, wala silang ano, taga-deliver kasi nga pandemic. So hanggang sa dumating ang time na mayroon namang nag-okay. So medyo nabuhayan ako ng loob. So ang problema naman, walang lupa, walang mataniman. So naghahanap na naman ako kung paano ako makapag, ma-, makapagpa-deliver ng lupa. So medyo matagal-tagal pa rin nangyayari yun, no? Puro na lang ano, paghahanda lang aking ginagawa. So ngayon sa awa ng Diyos, nagkaroon din ng ano, medyo lumagluwag, nagkaroon na ng mga delivery na ano, kagaya ng Lalamove, so et cetera, et cetera. So na-deliver yung aking mga order. At doon nag-umpisa ang aking pagtatanim ng halaman at panoorin nyo na lang kung ano mangyayari sa susunod na video.
Do you wanna dance?
O, ayan na mga Frenny. Hello, ito na. Nakapagtanim na tayo. Ito yung ating mga natanim. Ayan, ito yung curtain plant. Mayroon tayong isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na curtain plant. Ito naman yung tinatawag nila na insulin plant. Insulin plant, maganda para sa mga dia-, diabetic. Kinakain yung ano nito, yung dahon. Meron tayo ditong tatlong klaseng strawberry. Ayan, strawberry. Pinapasidling ko muna. Strawberry, ito white, alpine. Ay, ito pala bonsai, strawberry. Bonsai. Itong isa, strawberry din to.
Strawberry blue. Yan, sana tumubo siya. Tapos, ito pa isa, ano ba to? White strawberry alpine. Ito naman yung upland kangkong daw to. In-order ko rin yan online. Tapos ito yung hot green pepper ba yon? O yan.